Tapos na nga po ang Women's Month, pero dito po sa ating programa ay magpapatuloy pa rin ang pagkilala natin sa mga kababaihan. Tuwing Biyernes po ay kikilalanin, kikilalanin natin ang mga natatanging kababaihan na nagniningning ang pangalan sa kani-kanilang larangan. Dito lang po yan sa She Shines.
Mhm. Yes, alam mo malapit sa aking puso itong segment na to, no? Dahil we are gonna talk about empowered women. At ngayon nga po, una nating ibibida ngayong umaga ang isang mother and business owner na kabilang sa mga Ulirang Ina twenty sixteen awardees. Kilalanin natin siya. Welcome to Rise and Shine Pilipinas, Mama Linda Cortez Medallo.
Yeah, good morning.
Good morning po.
Good morning.
Good, mm, good morning, ma'am.
So ngayon, no?
Ng- Na ano pa lang, yung pagiging ina at pagiging businesswoman, parang mahirap na yun na task.
Good morning.
Oo, paano mo i-juggle yan?
Kaya nga eh.
Oo.
Mhm. Can you, mhm.
Pero si, mm, can you tell us more about your journey bilang isang ina at bilang isang negosyante po?
Okay. Uh, actually, nakaka-relate ako dun sa doctor na O B G Y N because uh, I I have three sons, no?
Mhm.
Okay.
I became a mother at twenty-six. My first case was preeclampsia. So, yung three boys ko was delivered through cesarean section, no?
Hmm. Mhm.
Yung second ko, okay sana na walang wala akong problema, walang eclampsia. Pero yung pelvic bone mo naman maliit. But after four years, yung, yung first, then after two years, yung second, then after four years, yung last uh, son ko, which is David, na ang case ko naman doon ay post-eclampsia.
Mhm.
Tapos ka na manganak, akala all okay, pero after na ma-deliver mo siya, nag-shoot up naman ang blood pressure ko.
Mhm.
So nag-emergency na naman ako.
Mm.
Binalikan ako ng doktor na i-relax ulit ako, ibaba ang mga B P.
Mhm. Mhm.
So I can uh, re- relate yung journey ko sa motherhood.
Yes, as motherhood. And ang dami talagang sakripisyo mula sa pagko-conceive, yung motherhood, hanggang yung pagpapalaki ng mga anak ninyo, hindi po ba?
Yeah. Tama.
At kaya naman po talagang well-deserved ang Ulirang Award <laughs> ninyo. So can you tell us more about this, being a mom, at the same time, yung pagiging business owner nyo po? And Um, for sure, maraming ah, makaka-relate, no?
Mm.
Kasi last time nga napag-usapan natin about yung mom guilt, yung parang dapat yung attention mo, yung, yung
Yeah.
Nasa anak, oo.
nasa pamilya mo, di ba?
Yeah.
Pero ngayon, you are also a career woman. You, ha- you're, you are running your own business. Can you share po about it?
Okay. Sa pagiging mother, lahat naman ng pamilya, gusto mo yung maayos ang pamilya mo. Ang mga anak
Mm.
Mm-hmm.
mo, napa, napalaki mo, napaaral na mabuti.
Mm-hmm.
At tayo, yung Ang ano natin, whatever emergency, may business ka man, may pamilya ka, family is always the priority and everything else secondary.
Yeah, always first.
Pero ako, I'm, I'm wearing two hats.
Mm. Mm-hmm.
I'm a mother, tapos I am a mother also in the company. Kasi we have uh, a thirty-three-year uh, business, uh, home interior, na kami ang founder.
Mm-hmm.
Danny Lins. My husband is Danny, Lynn is Linda. So hanggang sa ngayon, existing yung business na yon.
Mm-hmm.
Pero uh, ang maganda doon, eh na nagampanan ko na yung pangarap mo, mapaaral yung mga anak mo, nakatapos naman sila. At yung business din, nakatulong din yun dahil sa finances.
Mm-hmm.
Mm.
Ang husband ko, nagtatrabaho siya, pero hindi enough.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya yung mother, support yan eh. Kung ano weakness ng kabila, ng partner mo, support ng nanay. Di ba?
Hmm.
Ganun.
Mm.
Mm.
Kung,
Alam mo, Mage, yung isang reason kung bakit yung ibang ina natatakot magnegosyo kasi ah, takot sila na may ma-miss na milestone dun sa paglaki ng
yeah.
Yes.
kanilang mga anak. Minsan, yung mga school funfair lang, yung mga school day, hindi mapuntahan because of the business.
Yeah.
Oo.
Sa inyong case po ba, may nangyaring ganun na parang may na-miss ka na isang importanteng event ng anak nyo dahil sa negosyo?
Yeah. Ka- Katulad ng sinabi ko, priority ko family. Kasi yun naman business ko. Sabi nga, ikaw yung may-ari eh. Ikaw yung, ikaw yung nagdidesisyon.
Mhm.
So ang akin, uh, yung time management, uh, setting your priorities. Meron talagang less important, pero yung, yung sa school, eh lagi kong na, na, pinup, ina-attenan kasi nga ang husband ko, ang trabaho niya eh, walang, yung walang permanent na oras dahil sa
Mm-hmm. Mm.
Oh.
casino is routine yun eh.
Mm,
Uh,
Mm.
nag-shift yung, yung schedule.
nagsishift. Ako, I can handle my time kasi nga, pwede ko namang yung mga uh, ibang trabaho gawin ko sa gabi,
Mm-hmm. Mm.
Mm.
tapos yung mga anak ko, at least importante kasi yung time na yun na nandoon ka sa pangangailangan nila. Iyon ang natatandaan nila sa akin. Kaya sabi ng kaklase nila, ba't yung mami mo parang tunay na mami? Kasi I always attended yung mga school activities.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya kasi gusto ko kasi na maging successful. Sabi ko nga sa kanila, hindi ako success, successful businesswoman kung hindi ako successful sa pagpapalaki sa inyo.
As a
Ayun, mm.
Oo.
mother, oo, ganun talaga no, yung
Tama yun, mm.
Oo, balance.
pagbabalanse tsaka yung priority, which is, uh, I think, gives inspiration din sa ating mga manonood ng mga mom, na yung business, having a business, na hawak mo yung oras mo, at the same time, magagampanan mo being a mother.
Yeah. Yeah.
Pero hindi rin po yun madali.
Yeah.
Kasi sabi nyo nga, no, sa umaga, as a mom kayo, pero yung gabi na ipapahinga nyo na lang, eh, itatrabaho nyo, negosyo pa, no?
Nap sa negosyo pa, oo.
Oo.
And uh, Ma'am Linda, nabanggit nyo po noon sa speech ninyo, yung when you received the award, na naging inspiration nyo naman po ang inyong ina. Pwede nyo po bang i-share sa amin kung ano po yung mga natutunan nyo from your mother at ngayon na ipinapasa nyo naman sa mga anak ninyo?
Okay. Ang mother ko, uh, we are eleven in the family. Ako yung fifth, no?
Mm.
So nakita ko kung paano niya um, ginajuggle ang time niya. Kasi Father ko, farmer, siya mananahi.
Mm.
Siya nag-inspirasyon ko sa business ko. Ngayon, ang mother ko, on the side, nagtitinda siya, nag, parang entrepreneur, titinda ng pahulugan ng, ng mga duster, sa probinsya kasi ganon.
Mhm. Mhm, mhm.
Tapos nagpapa, nagbebenta siya ng mga, ah, yung mga mangga, mga ganon.
Mhm.
Parang ang naging inspirasyon ko sa kanya, eh hindi lang siya talaga asawa lang, hindi lang siya mother lang,
Mhm.
Mhm.
na tumutulong pa rin siya. Parang yung ginagawa ko, nagsusustain pa rin ako kung ano yung kulang.
Mhm.
Doon nag-start yung business ko eh.
Yes.
Tapos yung mga anak ko naman, ang sabi ko nga sa kanila, ang priority nyo ay mag-invest kayo sa education ng anak nyo. Kasi yung tatlo ko anak, may
Exactly.
Mhm, agree.
mga anak na sila eh.
Mm.
Ah, diba?
Mhm.
Mag-invest kayo, parang kami, ah, hindi kami mayaman, hindi kami, pero napag-aral namin sila sa maganda. Kasi ang iniisip ko, kung if they, if they are ah, in good school, eh, maganda yung malaland nilang trabaho, maganda yung magiging ah, ah, kita nila.
Mhm. Yes.
So magiging self-reliant sila.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Sabi nga, 'di ba, may kasabihan tayong mga Pilipino na yung edukasyon ang maipamamana mo sa iyong
Ang mm.
Yes.
mga anak.
At siya, yan yung kayamanan ng kailanman ay hindi mananakaw ng sino man.
Correct.
Tama.
Tama.
Oo.
Oo.
Kaya napakaimportante, no? So yun yung ah, gusto mo rin na ipasa or oo, sa mga anak mo na
So, oo. Mag-aral kayo, tapusin ninyo, at iyon ang anak niyo, ilagay niyo sa magandang school.
Ayun.
magandang school.
Pero para sa'yo, Ma'am Linda, ano yung pinakamalaking achievement mo as a mom at pinaka-fulfilling mo bilang isang nanay?
Ah, bilang nanay, ang aking, ah, yung madinig ka lang sa mga kaibigan, sabi niya, ay, ang swerte mo sa mga anak mo, mga
Ayun.
Mm.
magagalang, natapos ng pag-aaral. Eh, pa- parang yun ang the sweetest word na madidinig ng isang nanay. Yun ang fulfillment eh.
Mhm, yes. Mhm.
Tapos, yung ah, pagiging maalalahanin nila sa magulang, yung po at opo, magmano, hanggang ngayon pinapractice pa nila yon.
Yes.
Yun.
And of course, ganun sila bilang mga anak dahil sa pagpapalaki niyo po.
Naturo mo sa kanila. Oo,
Yes, oo.
Yes.
kasi kung hindi mo naman yun na-impart sa kanila, malamang di nila gagawin yun.
Oo. Kasi yung voice mo, yung gesture mo, yung action mo everyday, yun ang inner voice nila eh. Pagdating ng panahon, yun ang sinusundan nila eh.
Exactly.
Di ba? Tayo ang best teacher, tayo ang model.
Mm.
Be a role model, di ba, sa pamilya.
Yes. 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 Ma'am Linda, meron po ba kayong mga tips para sa ating mga mommies out there na gustong uh, magampanan talagang mabuti ang kanilang pagiging ina?
Okay. Sa ating mga mother, meron tayo sarili-sariling strength, no?
Mm.
Ang, ang mother, kailangan nakasuporta ka. May discipline kasi na set. Ha? Kasi sabi nga, ilaw ng tahanan. Laganap yan. Hindi lang isang area ang hawak mo, di ba?
Mhm.
Pero sa pagiging nanay, kung ikaw ang ilaw ng tahanan, kailangan consistent ka. Yung mga limits mong isinet, kailangan alam nila na may boundaries yun. Na ang mga bata, doon mo sila hinuhubog sa paglaki.
Mm.
They will be a responsible adult kung alam nila na may boundaries ka.
Mm.
Tapos yung kayong mga nanay, bigyan din natin ng time ang sarili natin.
Ako, I just celebrated my seventieth birthday.
Wow! Hindi po halata.
Mm. Di ba?
Oo, hindi halata, batang-bata.
Ah, hindi, thank you. Eh, doon ko nasabi na after seventy years nung ko lang na-realize na dapat pala mag-celebrate din ako ng birthday ko.
Hmm.
Oo. So, I was so happy na nakapag-celebrate ako ng seventieth. So, na-feel mo yung love ng mga anak mo, presence ng mga kaibigan.
Mm.
So, give time sa ating mga nanay. Hindi tayo yung pang-domestic servant lang lagi.
Yes.
Di ba?
Mm, mm.
May social life din tayo.
Mm, Singit ko lang, Ma'am Linda, ikaw bilang isang ah, okay na yung sa business side mo, sa negosyo, okay ka rin bilang isang ina, may hihilingin pa po ba yung isang tulad mo?
Kaya,
<laughs>
ako ang sa akin, sana yung business ko na simulan, eh, meron namang mag-take over sa mga anak ko. Since puro boys ang anak ko, sana
Ayun.
Oo.
<laughs>
naman may mag-take over. Sayang yung sinimulan ko. Di ba?
Mm.
Oo.
Sinimulan namin ng papa nila.
Oh, for sure, mayroon yan.
Ayun.
And speaking of business, no?
Meron yan. Sa kanila itong inuupuan natin ngayon. Sila yung gumawa nito.
Yes, it, I know, Ryan, itong set natin ngayon sa R S P ay courtesy of Ma'am Linda.
Oo.
Kaya napakaganda, diba?
Mm-mm. Ayan.
Maaliwalas talaga.
Oo. Anyway, maraming salamat po Ma'am Linda Cortez Medallo sa pagbahagi po ng aming, uh, sa amin ng inyong mommy journey at business story. Maraming salamat po.
Thank you. Thank you so much.
Thank you po, Ma'am Linda.
Thank you so much.